What's up guys, ExomaticTV here. For today's video is feeding tayo sa mga alaga nating gagamba. Bigyan natin siya ng tubig. Ayun! Napakaganda ng takedown ng ating Geniculata. Acanthus Korea Geniculata. Nice takedown. Next is ating Albopilosus, Nicaragua curly hair. Ang ganda ng takedown ng albo natin. Ayan. Kita niyo yung balahibo niya. Grabe. Nice takedown. Next natin is itong ating Hamori Black Perma. Ayan. Yun, napakabilis. Yan, napakaganda ng takedown. Nakakamiss din mag-feeding. At ngayon lang tayo nakapag-upload ulit ng video. So maraming salamat guys.